So ayun, kaka-online ko lang dahil nasira yung laptop at kailangan ko talaga mag-upload para mabawi yung <laughs> pinambili. Sakto pa talaga na timing yung sira kasi Gilas break. Pero ayan, pag-usapan natin lahat ng nangyayari sa liga this past days habang offline. And honestly, ang daming updates na kailangan balikan. Unahin natin yung mainit pa rin naman hanggang ngayon na nacut si Juan Gomez de Liano sa Gilas lineup. Oo, late ako sa balita pero kailangan ko pa rin mag-react dahil si Juan yung player na inaabangan ng maraming fans. For the longest time, parang collective feeling ng mga tao na kulang na kulang yung Gilas ng legit point guard presence. And si Juan sana yung sagot doon. Imagine nasa bakasyon pa siya sa La Union ng tinawagan. Pero in the end, hindi rin siya naisama. Pero kahit ganun, inassure naman ni Coach Tim Cone na in the future ay makakasama si Juan sa Gilas pool. So, hindi pa talaga sarado yung pinto. Pinili ni Coach Tim Cone si R J Abarrientos, which honestly makes sense sa side niya dahil sa familiarity sa system. Pero kung nanonood kayo lagi ng Ginebra o nakikipag-usap kayo dito sa channel sa mga post-game videos natin, alam niyo na si R J is actually the guy na playing out of the system. Siya yung may natural instinct to create, lalo na kapag broken plays. Siya yung may tipong may kusa, magsosolve ng possession kapag walang nangyayari. Pero kahit ganun pa, full respect naman si Juan sa decision. Nagulat siya syempre, pero professional yung response niya at maganda dito, pwede ito maging fuel para sa kanya na heading sa P B A season. Imagine kung mas umangat pa yung laro niya sa Converge, mas lalong tataas yung value niya. And at the end of the day, mapapasalamatan pa rin natin si Coach Tim dahil yung pag-cut na to sa kanya is magbibigay ng extra motivation. Next, bukod pala kay Jericho Cruz, may isa pang Pinoy na maglalaro para sa Guam, si Isaiah Africano. Undrafted siya sa nakaraang P B A draft at hindi nakita ng mga P B A teams yung worth niya. Pero interestingly, nakita naman yon ng head coach ng Guam. This could honestly be a major opportunity for Africano to finally get some recognition. Ayon sa kanya, baka hindi siya napansin sa draft kasi hindi siya scorer. So, mas ano siya, defensive guy, hustle type na player. Yung tipong tatawid sa court to crash agad the offensive boards, maghahanap ng open man, at hindi nagpapaka-hero ball. Tira, titira lang siya kapag talagang wide open. And honestly, kung ganun yung laro niya, mas mapapansin siya ng P B A teams once makalaro siya sa international stage. Lalo kontra pa sa Gilas Pilipinas. So, yung full live game exposure is huge. And lastly, good news for Gilas, na-secure na ni Carl Tamayo ang visa niya bago ang laban kontra sa Guam sa November twenty-eight. Kahit initially, wala pa siyang visa, sinama pa rin siya sa Final twelve kasi confident naman yung coaching staff na makakahabol siya. And true enough, naayos din naman. This is a big news dahil kailangan talaga ng Gilas yung likes ni Carl Tamayo with his size, spacing, versatility niya sa front court.